Alam mo ba, eto ah, hindi natin alam to, hindi na-discover ng ating mga kababayan. Food business. Because lahat tayo kumakain. Lahat ng kapitbahay mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, tao sa paligid mo, kumakain tayo. It's so easy to sell. Pansin mo ba yung food? Madali ang ibenta. Lukin mo lang yan ngayon, kakain, bibili na yan eh. Universe, pag-usapan naman natin, mga returning O F W. Ano nga ba yung mga business ideas na pwede natin simulan para habang nandyan ka, nakakapag-ready ka na dito? Meron po tayo ditong formula na ginawa, Doc, na pwede natin gawin para pag-uwi mo dito, salpak <laughs> agad ang negosyo. Ibig sabihin, start agad ng negosyo. Action agad. After three days, after five days ng iyong bakasyon dito, pahinga ng konti, time with your family, dinner, mamasyal ng konti, then start na. Kasi pag pinatagal mo ng isang buwan bago ka nagnegosyo, uubos agad ang dala mong pera. Kaya dapat nandyan ka pa lang, nire-ready mo na to mga business ideas. Ito yung tinatawag kong F F A R. These are the four ideas pwede natin sundin. Let's start with F. Ano ba ibig sabihin ng F? Ito yung franchise. Why franchise? Because pag franchise po, one, low risk. eighty percent ang survival rate ng franchise business. Second, pag franchise po yan, ready na ang income. Napansin mo ba, pag mag-start ka palang magnegosyo, matagal ang traction, matagal ang daloy ng pera, matagal ang cash flow. Paubos na yung pera mo, dala mo galing abroad, pero wala ka pang kita. Pero once nag-franchise ka, set up, bayad, set up, kinabukasan, may benta ka na. Yun ang advantage ng franchise. Ano ba dapat natin i-franchise? Pwedeng food cart, depende yan sa yung budget. So may small food cart, may medium, may big food cart, depende yan sa budget mo. Second, kung malaki ang iyong budget, pwedeng mini grocery. Ang dami na pwedeng i-franchise. Water refilling station, laundry, or coffee shop. Depende yan sa budget mo. Again, bago tayo mag-franchise, sinasabi po sa inyo, tingnan nyo muna yung credibility ng business, then wag lahat ng ipon mo ilagay mo dyan. Magtira ka ng allowance nyo ng good for three months. For example, ang gastos ng family mo is fifty thousand a month. Dapat secure yung one hundred fifty thousand or more. Then the rest, mag-venture ka dito sa franchise na to. eighty percent survival rate, kaya pwede natin gawin. Second F natin is for food. Why food business? Because lahat tayo kumakain. Lahat ng kapitbahay mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, tao sa paligid mo, kumakain tayo. It's so easy to sell. Pansin mo ba yung food? Madali ang ibenta. Lukin mo lang yan ngayon, kakain, bibili na yan eh. Ako ngayon, pag may dumaan dito, yung mga nagtitinda ng mais, tinapay, ice cream, lahat. Ganon ang food business. Napakadaling ibenta. And less effort. Magluto ka, yan na ibenta mo. Nandyan lang sa tapat ng bahay mo, may bibili. Hindi natin kailangan madaming effort. And less marketing expenses. Ilagay mo lang sa Facebook mo, ilagay mo lang dyan sa tapat ng bahay mo, hindi mo na kailangan magbayad ng marketing agents para lang kumita ka sa food business. It's so easy to sell. And third natin, A is agriculture. Yes, bakit naman kailangan natin mag-venture or malakas pag nag-venture ka sa agriculture? First, alam mo ba, eto ah, hindi natin alam to, hindi na-discover ng ating mga kababayan. Alam mo ba na pag nag-venture ka sa agriculture, it's one of the industries that is supported by our government. Yes, suportado tayo ng gobyerno natin. Eh Dok, di ba nagkakagulo yung gobyerno natin, nawawala na tayo ng tiwala ng gobyerno.
Nauwi sa karahasan na ang mga o ang rally kontra korupsyon sa Mendiola sa Maynila. May mga nagbatuhan, nanguyog at pati media hinaras. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Katatapos lang ng programa ng Grupong Bayan nang biglang may umalingangaw na paputok sa Mendiola, Maynila.
Alam mo, madami pa rin naman, madami pa din tayong ahensya ng gobyerno na gumagawa naman talaga ng task nila. Paano siya nasusuportahan ng gobyerno natin? Punta ka sa mga government agencies, may libreng pag-aaral, may libreng training yan. Even state universities, nagbibigay ng training yan sa mga extension program nila. Galing po ako sa state university. I used to be in uh, Bataan Peninsula State University, Abucay Campus. Nagturo ako dyan seven years. So, meron kaming extension services na tinatawag. Nagtitrain sa mga farmers, nagtuturo, minsan namimigay pa ng mga libreng mga materials, maraming binibigay. Makipag-ugnayan ka dyan sa iyong government agencies malapit sa iyo. And of course, agriculture, high demand yan. Saan tayo bumabalik? Sa pagkain, di ba? Doon din tayo babalik sa pagkain eh. Kahit anong gawin natin, kahit may A I, kahit na automated lahat, pero darating ang araw, babalik din tayo sa lupa. Yung lupa na kukuhanan natin ng pagkain, babalik din tayo sa pagkain. Babalik din tayo sa crops, babalik tayo sa poultry, sa piggery, babalik tayo sa vegetable, babalik tayo sa agriculture kasi yan ang kailangan ng katawan natin. So, pwede mo maging venture yan kung ikaw ay O F W. Last is R. Ano ba yung R? Ito yung retailing. Kung gusto mo naman mag-retail. Why? E-com is still in, in na in pa din. Kung ayaw mo nang magkaroon ka ng physical store, pwede online, dyan lang mismo sa bahay mo. You can do it with your wife, with your husband, with your family, yung retailing business mo online. So, ano ba yung pwede natin ibenta dyan? Ang dami. Gift items, shirts, small items, kung ano-ano, <laughs> di ba? Ang dami nabibili. Ito, mga gamit namin dito, yung mga ginagamit ko, in-order lang lahat ng team ko. Ito nga, o-order lang lahat yan. So, ang dami natin pwedeng i-retail sa online. Gilibers, ang kailangan mo lang, pumili ka dito sa apat na yan. Kung ano yung, kung ano yung interest mo, saan ka passionate, you start. Okay? Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.